Ako si Crispin Ilao, taga San Pascual, Batangas. Ang lokasyon ng aking manggahan ay sa nasasakupan din ng Batangas, Bauan, San Pascual, Alitagtag, Balayan, Lipa, Cuenca, San Luis. Yan ang lokasyon ng aking manggahan. Naisipan ko na pasukin ang pagmamangga gawa ng ito ay trabaho na ng aking magulang noong pangbata pa ako. Hanggang sa ipinagpatuloy ko na hanggang sa ngayon. Kaya ito ang naisipan kong hanap buhay at alam kong dito ako aasenso. Yung farm ko ngayon ay siguro ay malawak-lawak na rin kasi dati sa bayan laang ng Bauan, doon lang ako nagpapa-spray sa nasasakupan ng Bauan. Ngayon, nakakailan akong bayan na ng aking nasasakupan sa pagpapa-spray ng mangga. Ang katangian ng mangga ng Batangas ay talagang maisisigurado ko na ito ay ang kaibahan nito sa ibang lugar, napakatamis at malalaki ang mangga dito sa Batangas. Yung pong para ma-achieve yung high quality ng pagmamangga, kinakailangan ito ay nasa tamang proseso ng pagpapabunga at kinakailangan po ito ay sa wastong pag-aalaga. Yan po ang aming sikreto dito sa pagmamangga sa Batangas. Ang ginagamit ko na mga produkto ay mga nanggagaling sa Bayer, tulad ng Luna, at saka yung Pennant, at saka marami pang iba. Ang Luna ay kaya ang katangian ng Luna sa aking experience at sa aking naranasan ay ang Luna ay napakagandang i-spray mo sa mangga at dahil ito ay mabisang fungicide. Ang timing niyan ay ginagamit namin yan sa pabaon at saka sa hugas. Yun ang aming timing ng paggamit niyan Luna. Ang Luna ay napoprotektahan niya yung mga fungus na dumadating kasi lalo dito sa Batangas, sa aming bayan, sa San Pascual, ay malamig ang panahon, malamig dito ang kuhan. Kaya yan Luna ang aming ginagamit kasi yan ang pumupuksa at kumukontra doon sa mga punjay na dadapo sa bulaklak ng aming mangga. Ang masasabi ko lang sa aking mga kamangga, Kayo po ay gumamit na ng Luna at yan ay subuko na. Napakagaling, napakahusay. At pag yan inyong ginamit, sigurado makakapag-ani din kayo ng maraming mangga. Tatak Bayer, Flawless Mango.